Good afternoon mga idol. So manananghalian tayo ngayong araw mga idol. So ito yung ulam natin ngayon mga idol, oh. Sinabawang gulay na may galunggong mga idol. Ito yung kanin natin. Tsaka may tubig din tayo dito mga idol. Tara mga idol, mananghalian tayo. Ito mga idol, okra. Nagsabaw si Missus ng gulay mga idol, nilagyan ng ito yung sahog niya mga idol, yung maliliit na galunggong. Yan, sabaw-sabaw tayo mga idol. Gulay muna. Mm. So ayan mga idol. So bago tayo kumain, magdasal muna tayo mga idol. So maraming maraming salamat po Ama sa pagkain na binigay nyo sa amin ngayong araw na ito. So maraming maraming salamat po sa mga blessings sa mga darating pang araw. In Jesus name, amen. Ayan mga idol. Kain tayo mga idol. Sabaw. Mm. Sariwa. Gulay mga idol. Okra mga idol. Oh. Manamis-namis yung okra. Mm. Galunggong na maliliit mga idol. Ito lang yung kinaya ng ating ano mga idol, budget. Sobrang mahal ng bilihin ngayon. Kailangan magtipid muna mga idol. Ano nga pala to mga idol, yung niluto ni Missus Saluyot, alugbate. Tapos nilagyan niya ng okra, tsaka sitaw mga idol. Parang pinakuluan lang mga idol. Laswa kung tawagin sa amin sa Bicol.
Sarap ng sabaw niya mga idol. Sariwang sariwa yung mm, gulay. Manamis-namis yung sabaw. Sarap ng okra. Nakakamiss tumira sa probinsya mga idol. Dahil doon puro gulay talaga. Dito rin paminsan-minsan makakabili rin tayo ng mga sariwang gulay mga idol. So tulad nga kanina, so may magaganda yung gulay sa palengke, kaya sabi ko kay misis ay bumili at sabawan mga idol. So ito yung nabili niya, saluyot, alugbate, tsaka sitaw. So ito yung tira namin kagabi na galunggong na maliliit, sinahog. Sarap ng saluyot mga idol. Bagong pitas. Yung mga hindi pa nanananghalian dyan mga idol, tara, sabay-sabay na tayo mananghalian. Siguro masasarap yung ulam dyan ngayon mga idol. Kami gulay-gulay lang muna. Sobrang mahal ng karne mga idol. Budget lang yung sahod natin mga idol. Wala pa sa minimum yung sahod natin sa palengke mga idol. Kailangan mapagkasya natin sa isang linggo. Budget. Kaya gulay-gulay muna. one hundred pesos, okay na mga idol. May pang-ulam na.
Mm. Sarap mga idol.